Hello guys, nandito naman tayo sa ating another video. Yun, ito yung ano natin, dumating ang ating update price list. Ayan, ngayon lang tayo naka-update. Ayan. Kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayo mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video gagawin. Tapos sa pag may bagong upload tayo is makikita mo kaagad yung ating video. Ayan guys, ihanda mo na yung lapis at papel para umpisa na natin. Medyo maingay din. Okay guys, intro muna tayo. Ayan guys, dito naman ulit tayo. Ayan, kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayo mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video gagawin about sa mga extra income, yung update price list. Ayan, tulad ngayon na ginagawa natin. Ayan yung Tanso A, hindi na natin patagalin kasi may ginagawa ko guys. Pasensya na kayo kung ngayon lang ako nakapag-update price list ulit. Kasi medyo may bumaba yung ating mga kalakal. Ayan, dahil yung Tanso A ay 420 na lang ang kilo. Tapos yung Tanso B at saka C ay 400 na lang. Yung dilaw guys ay 250. Ayan, bumaba siya. Tapos yung radiator, 200 lang siya. 200 na lang. Yung condenser is 175. Yung jalousie naman is 75 pesos per kilo. Yung condenser guys, ano yan, per kilo din yun, 175. Yung zinc is 65 pesos per kilo. Yung alum is 67 pesos per kilo. Yung tingga, 60 pesos per kilo. Yung panta is 50 pesos per kilo. Kaldero guys ay 45 pesos per kilo. Stainless 201 at saka yung 304 is 25 pesos per kilo. Yung tastas guys is 45 pesos per kilo. Lipat tayo sa CD. Ayan, CD 15 pesos per kilo. Yung bakal guys, yun, 14 pesos per kilo. Tapalodo is 8 pesos per kilo. Yero, 5 pesos per kilo.
Lata, 5 pesos per kilo. Tapos sa anong plastic naman, sa sibak guys, 12 pesos per kilo. Yung PET bottle is 10 pesos per kilo. Monoblock is 3 pesos per kilo. Malutong is 2 pesos per kilo. Mono white is 6 pesos per kilo. Puti, yung papel, 5 pesos per kilo. Yung dyaryo is 6 pesos per kilo. Yung karton is 3.50 ang kilo. Waste, ayan, 2 pesos per kilo. Yung gin guys at saka yung MP at bubog ay piso pa rin. Yung TV board guys ay 25 pesos per kilo. Ayan. At kung gusto nyo malaman yung price ng ating battery, ito sabihin ko na rin, sunod na natin ay LMT 200, 250 isa. Battery to guys. NS40 280 isa. 1SN 360 isa. 1SM 470. 2SM 550. 3SM 650. 6SM 750. Isa yun, piraso yan. Pag battery guys, per piraso. 2D 1100. 4D 1350. Yung 8D is 18. Yung sa battery guys na motor na MCB ay 20 pesos lang. Ayan guys, maraming maraming salamat. At kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video gagawin about sa mga ganitong update price list. Thank you guys, magandang buhay.